Tanong, mga mima, 'di ba? Kung bakit ako na-approve sa car loan. Napakasimple lang 'yan. May pag-asa, 'di ba? Lagi kong sinasabi sa inyo kahit lagapak or purita ang inyong credit score, 'di ba? Maniwala pa rin kayo at magdasal. Kasi walang imposible, lahat posible basta kaya. At saka basta samahan ng pagdadasal, o di ba? Ang taray! So, wala lang, mai-share ko lang. Gusto ko lang namang bigyan kayo ng kahit konting inspirasyon, hindi ba? Sa mga nawawala ng pag-asa dyan na bakit ako, Team Markos, nag-try akong mag-apply ng car loan? 'Di ba? Kaso, ano, okay, hindi ako ma-approve-approve. Kahit maganda ang aking credit score, gano'n. Siguro depende na rin sa agent na nagpa-process <laughs> ng inyong application, di ba? May mga agent kasi na talagang ang habol lang eh, more of the commission and pera-pera, hindi ba? Eh, maswerte ka na kung naka, ano ka, ang tawag din eh, kung nakatagpo ka ng isang agent na marunong, kumbaga, sa mga pasikot-sikot ng car application, car loan application. Ang kitid ng daan ng dinaraanan ko. Nagsusundo ako ng Junakis ko ngayon. Sinusundo ko siya. Nakakalorka. Ang kikitid ng daan dito sa lugar namin. Kaya dahan-dahan lang ang pagmamaneho, di ba? Pag mga ganitong makitid ang daan, tapos sa traffic pa. Okay, kaya inagahan natin, inagahan kong bumiyahe kasi baka mamaya mawala na naman ako ng pagparkan, o di ba? Ganun lang siya. And subukan nyo mag-apply kasi wala namang mawawala kung sinubukan ninyo mag-apply. Ako, sinubukan ko lang talagang mag-apply. Though meron na talaga akong plans and gusto ko talaga yung I mean, gusto ko talaga magkaroon. Kasi kailangan, hindi lang dahil gusto ko, dahil kailangan for safety na rin ng aking pamilya. Kasi, di ba, sabi ko nga sa inyo, naikwento ko sa inyo before na nagkaroon kami ng pangit na insidente noong nakaraang taon kung saan binangga yung jeep na sinasakyan namin. 'Di ba? So, pwede palang mawala yung buhay mo ng ganun-ganun lang. Yung, alam mo yung ganun kabilis talaga eh, no? Eh, may mga irresponsible talagang mga driver, 'di ba? So, sabi ko, mas kampante ako, mas magkakaroon ako ng